Masungit naman ang panahon. Buti na lang nakakumot itong aking mga motor. Yan. So kung may magtatanong dyan kung anong size nito, yan. So ito, ay nasa loob nito ay Honda Click. So large to, yun, large yan. So ito naman ay NMAX version 2. Ang size naman nito ay XL. Yan. So kung makikita nyo talaga, makapal na makapal yan at very waterproof yan. Yan o, kung mapapansin niyo, yan, hindi lang siya basta yung tela. Yan o, meron pa siyang parang foam dito para hindi mo gaanong magasgas yung fairings ng ating mga motor. Yan o, tingnan nyo naman ang kapal nito. Talagang hindi ito mababasa. O, yan o. At very weatherproof na itong ating motor cover kasi nga yan, pwede yan sa tag-init, yan, sa tag-ulan, at maging sa, yan o, kapag malakas ang hangin, hindi din yan liliparin kasi nga meron ditong strap sa ilalim yan, oh. Ila-lock nyo yan doon sa tigkabila. So hindi na siya liliparin. At talaga yung size niya, oh, akmang-akma lang dito sa ating motor yan, oh. O, tingnan nyo naman. Yan. Yan. So pwede kayong mamili ng iba't ibang kulay. So ito dati kulay pula yan. Fade lang yung kanyang kulay kasi yan ay 6 na buwan na sa akin. So talaga magagamit ito sa anumang panahon. So guys, yan, mag-order na kayo para maprotektahan din yung ating mga alagang motor.